Ducati sa Mia, bilis. Picture ako kayo. Hi, mga mami! Ate Samia, hi! Ngayon sa Good Taste dito sa Baguio. So, pinipilahan talaga siya. So, ayan, makikita nyo. Etong pila namin na to ay papunta pa lang po sa loob ng restaurant na to. Ayan. Ang daming kumakain dyan dahil siguro masarap ang pagkain dito sa Good Taste. Tara, samahan nyo ko. Ayan, nakikita nyo, napakaraming kumakain dito sa Good Taste sa Baguio. Ayan. Ang main building nila is up to sixth floor. So, nagtitake ng order. May mga tao sila na server na pupunta dito at iti-take yung order natin. And then, mag-wait na lang tayo sa ating mga order. Like nyan, ganyan. So, kung aakyat ka po ng Baguio, huwag pong kalimutan na dumaan sa Good Taste. Hello guys! Nandito tayo ngayon sa Good Taste. So, dito tayo magla-lunch. So, kung kayo ay pupunta sa Baguio, huwag niyong kalimutan dumaan sa Good Taste. Kasi, um, good for the family. Kasi ang dami ng serving nila pero hindi ganun kamahal ang kanilang item. So, ang kanilang paninda. So, mamaya, ititest natin kung ano po ang lasa ng kanilang mga siniserve dito.
No. Ano yung, di ba yung puti the bag?
Dumating na ang aming Order, ayan, lechon chop suey, fried rice, and chicken, butter chicken. Let's eat! Tikman natin ang pagkain ng Good Taste. Let's go! Ay, sorry! Hi guys! Ayan, kung naghahanap kayo dito sa Baguio ng murang kainan na pang breakfast, I highly recommended sa inyo dito sa Station one twenty. So, pag pumunta kayo dito, more on, pero may mga pang lunch din, pwede nyo na rin yun. Unlimited na siya. So, unlimited food na siya. So, papakita ko sa inyo yung mga available nilang siniserve dito. So, worth it na siya sa one hundred eighty per head. So, pag fifty feet, uh, pababa, ninety-five po para sa kids. Tapos, four feet pataas, yun na po yung one hundred eighty per head. Tignan natin, papakita ko sa inyo kung ano yung siniserve nilang pang breakfast na pwede na rin pang lunch. Start tayo dito. So, ayan, meron silang plain rice, fried rice. Ayan, meron silang pansit, dilis, vegetable, and then hotdog and adobo. Tapos, ito meron silang pork na something sweet, and then binagoongan. So, meron din silang sinaserve na uh, lugaw. Lugaw ata yan. Parang nag-dry na. Tapos may mga dessert din naman sila. Ayan. And then, dito tayo sa bar. So, meron silang salad. May cake sila. Ayan. And then, meron din silang sinaserve dito na, ayan, Barako Coffee dito sa Baguio. Yung kape nila dito na masarap. And then, may juices din sila. Serving water. Ayan, pwedeng, pwede, pwede na para sa mga naghahanap ng murang um, restaurant or only uh, buffet dito sa Baguio, dito sa Station one twenty. Ayan. At syempre, pagkatapos namin pumunta sa mga kilalang restaurant, ay hindi rin po kami magpapalagpas na kumain sa night market dito sa Baguio City.
Building ng Station one twenty. So, kung naghahanap ka ng breakfast buffet, ayan. Saan lang pupunta?
May kinain ako dun, ang sarap. May kinain ako dun, ang sarap. Mm, balikan ko nga yung si Kuya.
<laughs> Kami nahinto, bumalik ulit kami sa Korean na store. Ayan. Ito yung mga matatakaw kong kasama. Ayan, gabing-gabi, alas dose yata dito ngayon. Pero tignan nyo, ang dami pa rin bumibili. Ayan, dami bumibili. So, Korean street food ang mabenta ngayon dito. Hello! Ay, ay. Ang pinakamasarap na Korean food, street food dito sa Baguio.
Mm.
Kinabukasan, pagkatapos namin mag-night market at kumain sa market, ay pumunta naman kami sa pinakasikat na Diplomat Hotel.
Tasty.
Ito daw ay meron ng mga mumu.
Pilahan. Bakit kaya?
So, try natin kung totoo.
Tingnan natin si Kuya. Ayun. Lapit natin. Wow. Bilis.
Hi guys! Nandito kami ngayon sa Diplomat Hotel dito sa Baguio. Kasama ko si Arceus. Pero nakikita niya nasa labas lang kami kasi bawal naman po pumasok sa loob. So ayun po yan. Yan po yung tinatawag nila dito haunted house sa Baguio. So ayun, nag-try tayo dito. Siyempre, lahat ng umaakyat dito sa Baguio, dapat pinupuntahan niya kasi very historical talaga yung kwento niyan. So, dati po yung ha, hotel ng mga nag-check-in dito ng mga taga-ibang bansa. So, yun nga, nagkaroon na ng mga bagyo, nagkaroon ng mga ah, ah, uh, nga ng giyera, sabi nila is isa to sa mga uh, natamaan ng mga kanyon, kaya nasira yung loob niyan. Pero hindi tayo makakapasok dito guys, hanggang labas lang tayo. Ipapakita ko lang sa inyo. Pwede naman po ang kids, pero dito lang kami sa labas. Mas safe pagka sa labas kasi medyo nakakatakot talaga tignan yung pagiging ano niya, um, makalumang hotel niya. So, thank you guys for watching. Yung sa likod, so, ayan. Makikita mo dito mga restroom. Yan, restroom. Ayan. Tingnan natin yung loob. Matthew, ay, sabi niya enough. Ganito, ganito yung tsura niya pag hindi pa siya nababasag. So, eto may natira pang hindi basag. Kasi ito, basag na. Ito. May pintuan dito before pero nilock nila para hindi makapasok. So, guys, this is the last day dito natin sa Baguio Tour. Pang four days na po namin ngayon at luluwas na po kami ng Maynila mamayang gabi. So far, nandito pa rin po tayo sa Diplomat.
Hotel. Ayan, nakikita nyo naman. Ayan. Sa lahat po ng aking i-upload na video, sana ay maging masaya kayo at uh, makatulong ako sa inyo. Kung may balak man po kayong umakyat dito po sa Baguio, ituturo ko po sa inyo ang mga murang tip na kainan at the same time mga murang pwede nyong tuluyan na transient. And again, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel, Mommy Raine Vlog. Thank you so much. God bless!